Ito na, pa Edmonton. Nag-stop kami dito kasi need mag-charge ng sasakyan.
Hi guys, we're here sa
Sad pala ako kasi na-realize ko nawawala yung... Hello everyone! It's Saturday today, April 20. Pupunta kami ngayon sa Edmonton. So, ang weather today is -5. Pero with the wind chill is -8. Pakita ko sa inyo, medyo sumisikat na si Haring Araw. Ayun. Hindi pala medyo. <laughs> Nakatakip lang pala sa mga bahay dito. Ayan, maaga siyang sumikat ngayon kasi 6:50 pa lang ng umaga.
When there's a tunnel open.
So, samahan nyo kami ngayon sa aming travel papunta sa Edmonton. So, by land is halos 3 hours din siya. So, pakita ko sa inyo yung mga dadaanan namin today. Ito na, pa Edmonton.
We're
Tirik na tirik talaga yung araw.
not going to Edmonton. We're going to
Para at least maibsan yung lamig. Malamig pa rin sa labas eh. Pero baka mamayang hapon, nakita ko yung weather sa Edmonton, it's plus 13.
Edmonton Mall.
So, okay lang. And mostly indoor lang kami today.
Hi guys, we're here sa charger. We are charging at this station, charger number 1. We're going to the mall next, and then I'll eat again. We'll say just about more.
See you in a bit. Andito na kami sa may Red Deer. Ginamit kasi namin yung sasakyan ni Ivan. Gusto niya makatipid sa gas, lalo na nagmahal yung gas ngayon. So, madaming slot sila pala dito ng EV chargers. Ayun, fast charger siya. So, ayan.
Ilan ba ito? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6. So, ayan. Tapos, tambay muna kami sa likod nito is Save On Foods eh. So, yeah. Ayan siya. Electrify Canada. Ayan. Pa-charge na. Ang nakalagay is 350 kilowatt per hour. Tama ba? <laughs> Per hour. Ayan. Tara na. Nauna na, hinatid na namin si Mamsi dun sa harap Save On Foods kasi maglalakad pa kami. Ito yung Save On Foods sa harap namin. Mga 3 minutes walk lang naman. Ayan, charge lang kami ulit dito sa Leduc.
Ayan, charge na nasa nag-grow.
<laughs> Sorry naman, hindi ko talaga alam i-pronounce. Ayan, so charge lang si Ivan dyan.
So charge na sa kanina.
Hindi, ngayon si Daddy.
Si Daddy.
So, kanina yung half hour charging is $12.
Kanina sa half hour charge is bananas cooking, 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 cooking.
Sino si Colette? Ang pangalan niya ay Kian. Si Ivan yung nagde-drive since kanina. 3 hours lang kasi. Kaya na ng powers niya. <laughs> Uwian din kami ngayon. Ano lang, day trip lang talaga. Kaya pala biglang tumahimik. Ayan o. Gutom lang din pala. Ay, ubos niya yung hash brown na nabili ko. <laughs> Knockout nga nga. <laughs> Cute. Yeah, dito na kami sa Edmonton. 15 minutes papunta dun sa Legislative Building.
Downtown na yata to, oh. Old Strathcona.
Stress ko.
Kita ko na yung mga matataas na building eh. Ayun. Cute. Ibang vibes naman dito. Daan tayo sa bridge. Sa mga taga-Edmonton. Ano bang pangalan ng bridge na to? Ayan. Cute.
Wow.
<laughs> Wow daw, sabi ni Kian. Ayun na.
The bridge. Bridge there.
I like it in here.
You like it in here?
<laughs> I like it in here.
You remember this? Yeah, left tayo 300 meters. Sa kabila pa pala.
Legislative building nila. Hindi namin to napuntahan nung last. Sabi ko nga kanina. Sarado yung mga daan. Parang may construction or something.
Oh, hindi pwede sa harap. Dito ako sa likod.
Hanap lang kami ng parking. Hindi kami sure kung pwede ba mag-park dyan.
Alin yung mataas na yan?
Mommy, wow.
Ito ba? Ayun. Dun siya.
May nakahiga doon.
Ang hirap pala ng parking dito, guys. May mga parking dyan man sa daan. Eh, ano lang, sa mga authorized vehicles. Mga visitor. Hindi para sa mga tourist. Hahanap pa kami. Ikot na naman kami. Mahirap pala mag-park dito. Ang ganda pa man din. Gustong-gusto namin puntahan yan eh. Ayun, no, halos mga no parking sa mga daan. Yung parking is dun pa sa malayo. Mahabang lakaran. Sayang, sana meron dito sa daan.
Meron pa ano.
Medyo malayo yung parking namin. So, ang <laughs> ending, ayan, video ko na lang from afar. I-zoom ko na lang. Medyo malayo yung lalakarin eh. Tapos, pagpunta sa mall, lalakad na naman kami ng mahaba-haba. So, ayan. Bumaba lang kami saglit. Ma-videohan man lang. Makita from afar. Di na bumaba si Mamsi. Diyan na lang. Kami lang tatlo. Doon kami nag-park. Kita rin yung ano dito, bridge. Ayan. Kita lang siya. Next time siguro, medyo mahaba-haba ang lakaran itech.
Windy, guys. Malamig din yung hangin. Balik na kami sa kotse. Punta na sa West Edmonton Mall. Kita-kits mamaya. Iba tong bridge na to, oh.
It's a huge bridge, Mom.
Wow, it's a huge bridge.
It is a huge one, anak.
It's huge. It's mega.
<laughs>
Mega. It's mega bridge.
Mega ba? Mega?
Yeah, I like it.
Yeah. Momsy.
Look, we're in the top.
We're on top, yes.
We're on top of the bridge.
Ayun oh, seryoso.
Wow. Seryoso, driver.
Driver, oh. Sweet lover. <laughs>
Basta driver.
Basta driver, sweet lover. <laughs> Ayun. Ito na kami, finally.
Oh, the block.
Sabado ngayon, so for sure, busy itong mall na to.
I think 15 kilometer per hour, Daddy.
Madami ring sasakyan, so.
Oh, yes.
You see, look, it says 15 kilometer per hour.
15 kilometers per hour.
Ayan yung labas niya.
Okay, slow down lang.
Go.
Guys, uwian na. So, magdi-dinner pa dapat kami kasama sina Ate Maria kasi kakadating lang ni Lance yung pamangkin ko. Kaya lang, 5:30 na, and then pagdating namin dun sa Old Spaghetti House dito sa WEM, 1 hour waiting. Yung Boston Pizza ganun din. So, malilate na rin kami ng uwi kasi uwian lang kami ngayon. Next time na lang kasi babalik pa naman kami dito.
Ah, wala nga palang ano.
Ay, push ko lang. Push ko lang yan door saglit.
Sige, thank you, thank you.
Lalabas na rin kami. Nag-take out lang kami. Kasi dun sa mga chargingan, walang kainan na matino. So, take out lang. Uwian na. May araw pa, pero I'm sure mamaya sa daan is gabi na.
Ito.
Alas 7 usually or alas 8 na magdidilim eh. So, aabutan na rin kami ng gabi sa daan. Kalimutan ko pa <laughs> ibalik yung jacket ko.
Ah,
<laughs> May lamig ah.
lamig doon.
<laughs> Uwing-uwi na kasi. Medyo napagod kami doon. Ang dami naming nilakad. <laughs> Napagod kami doon. Okay, pasok lang kami. Ha? Gising, naglalaro. Maya na lang, guys. May sikat ng araw. At pakita ko lang sa inyo. Ayun. Maaraw pa. Baka 7 or 8 pa yung sunset. So, at least, medyo maliwanag pa yung uwi namin.
Natagal lang kami kasi doon sa may, na-realize namin nga yun, walang food sa mga dadaanan naming chargingan. So, na-realize namin need namin mag-take out ng food. So, nag-take out kami doon sa Hurry Curry. Ang dami kasing nag-order, na-intriga ako. Medyo natagalan na kasi nilalagay talaga dun sa may pugon yung pagluluto ng naan bread, which is yun yung legit na masarap eh. So, ayun. And first time na try ni Mamsi. Approve naman. Approve, Mamsi. Ayun, nagustuhan niya. Tsaka yung butter chicken. Dito na kami sa Leduc. Punta na kami dun sa chargingan. Sana available. Dalawa lang kasi yun eh. And then nung umaga, kadating namin may dumating na isa and then may nag-aabang sa amin after. Kasi dito pala, nakalimutan ko sabihin sa inyo kanina, free. Parang yung nagbabayad is yung city itself ng Han. So, jackpot yung mga ano dito, EV. Libre charging. Level ano, Han?
Level 3.
Level 3. So, fast charger siya. Okay, wala guys. So, makaka-charge tayo.
Yung araw is palikod sa office tayo.
Dito siya. Ayun. Yung dalawa kasi sa gitna, level 2. Tama ba, Han?
Level 2.
Yan. So, yung flow, yung sa right at saka sa left, yan yung mga level 3. Nag-aantay kami dito sa may Leduc. Shoutout po kay Tom Heart Good Vibes dash BZ9CZ. Salamat po sa panonood. God bless you po and appreciate po namin yung pagwa-watch nyo sa mga vlogs namin. Sana po patuloy nyo suportahan yung channel namin. Thank you po. Hi everyone! So, time check, 8 p.m. na and malapit na yung sunset. Pakita ko lang. Ayan, nakasinag pa rin yung araw pero soon magsa-sunset na.
And sobrang windy sa daan namin ngayon. 30 minutes pa going to Red Deer. Tulog na rin si Kian kaya medyo tahimik ngayon sa likod. Ayun no. Nga nga. Pakita ko rin sa inyo yung daan namin. Ayan. Di ko alam kung dinig, pero sobrang hangin talaga sa labas. Isang stop na lang and then uwi na din kami sa apartment. Pahinga na din. For sure mga 10 uwi natin.
Ah, mga ganun.
9:30, 10.
9:30 to
Mga ganun, nasa apartment na din kami. Lapit na. Konting kembot pa. Hi guys! Dito na kami sa may Red Deer. Kinuha ko si Kian kanina, umiyak. Nagising kasi nanaginip yata. <laughs> Tinatawag ako. Hi! <laughs> Antok ka pa. Dito muna siya sa harap. Ginarga ko siya sa labas. Pero ang lamig, hindi ko na nakita nung weather ngayon. Anong oras na han ko?
8:40.
8:40. So ito, nag-start ng dumilim. <laughs> Ayun na. Ay, yeah. <laughs> Masama yung gising niya.
Dilim na, no? Hindi kong mas...
Sad pala ako kasi na-realize ko nawawala yung Zoltar ano ko, tarot reading, tama ba?
Saltar.
Pero yung kay Kian andyan, buti nabasa kong konti. Sabi ko pa man din kanina sa vlog, pa secret-secret pa ako. <laughs> Wala tuloy. <laughs> Anyway, wala lang. Nung nakita ko yun, kasi nakita namin yun sa YouTube. Sa Las Vegas may ganun, sa Nevada. So, nung nakita ko siya kanina, sabi ko kay Ivan, gusto ko maghulog, which is $2 na coin, toonie. So, si Ate Mars naghulog din, tsaka si Kian, pero ayaw ni Mamsi tsaka ni Ivan. Na-excite ako nung nakita ko. Pero yung kay Kian andyan, hindi ko pa man din binasa, hindi ko pinakita rin sa vlog. <laughs> Ayun tuloy. Pero next time, sa pagbalik namin, huhulog ulit ako ng coin. Ano lang, katuwaan lang naman. Paalis na kami dito sa Red Deer, tapos na kaming mag-charge. Naka 90% na din si Ivan. Maki-washroom lang kami dyan sa may McDo na malapit. Isang kilometro lang naman. Then, an hour and 15 minutes to home. Yay! Lapit na kami.
Ito guys, nadilim na rin, ginabi na. 9:18 p.m. na ngayon. Mga 10-ish, nasa bahay na rin kami.
It'll be gone soon, yes. As long as you don't pick it, that's okay.
Lapit na rin, konting kembot na lang.
Okay.
Dito na kami sa Calgary, guys. Finally, time check, it's 10:50 ng gabi. 8 minutes na lang, malapit na kami sa apartment. So, gusto ko lang kayong i-update. Yung papunta kami sa Edmonton, dahil full charge itong kotse, nagastos namin is $12 dun sa chargingan. Gawa ng libre yung sa may Leduc. Tapos, West Edmonton Mall, hindi kami nakapag-charge. Gawa ng sira yung mga charger doon at the moment. Pero, hindi kami rin masyado nag-drive around dun eh. Kasi, ang balak talaga namin is West Edmonton Mall lang yung gala. Pinuntahan lang namin saglit yung anong tawag din ha?
Legislative.
Legislative Building. So, yun lang yung drive namin, tsaka yung papunta sa West Edmonton Mall. So, pag alis namin sa West Edmonton Mall is parang halos 35% yung charge. Pabalik naman is $22 lang yung nagastos namin in total. Libre nga kasi sa Leduc. So, kung susumahin is 22 plus 12, $34 yung nagastos namin sa biyahe today. So, worth it naman. Nakatipid naman kami sa gas. Ayun. Baka hindi na rin ako makapag-vlog ka-uwi namin. Medyo haggard na. Pagod na sa biyahe and halos 16 hours na rin kaming nasa Labuyan. Gusto ko lang pong magpasalamat sa lahat ng mga patuloy na nanonood ng mga vlogs namin. Thank you po. Sana patuloy pa rin yung suportahan yung small channel namin. Sa mga hindi pa nakaka-subscribe, i-subscribe na lang po. And sana panoorin niyo pa rin na nabangan yung next vlogs namin. Salamat! Good night! Bye!